Dahil sa sumbong ng isang concerned citizen na sinugod ng Criminal Investigation and Detection Group, Provincial Field Unit, nakumpiska ang mahigit 60 milyong pisong halaga ng iligal na Vapor products. NUP Jonas Intia, ibalita mo.
Arestado ang dalawang individual sa isinagawang police operation ng CIDG Laguna Provincial Field Unit kasama ang kinatawan ng Bureau of Internal Revenue at lokal na pulisya, alinsunod sa CIDG's flagship project na Oplan Mega Shopper. Matapos na mahulihan ng mga suspect ng illegal na vapor products sa kanilang bodega na walang legal na dokumento at walang legal na pahintulot mula sa Flava Corporation Philippines noong Lunes sa Barangay Bautista, San Pablo City, Laguna. Ang mga naarestong sospek ay kinilala na sina alias Alan at alias Regan na parehong nahuli sa lugar ng operasyon. Nakumpiska mula sa kanilang pag-aari ang 1,029 na mga kahon ng iba't ibang klase ng illegal na vapor products o e-cigarette. Ayon sa otoridad, nag-ugat ang operasyon matapos na ipaalam ng concerned citizen na may bodega na pag-aari ni alias Jerry na puno ng mga vapor products sa San Pablo City, Laguna. Agad naman na nakipag-ugnayan ang CIDG Laguna PFU sa Bureau of Internal Revenue upang alamin kung otorisado ang nasabing warehouse na magkaroon ng vapor products. Sa kabila nito, sa isinagawang pag-iinspeksyon kasama ang mga kinatawan ng BIR Strike Team, nabigo ang mga naaresto na maipakita ang mga kaukulang dokumento para magkaroon ng mga vapor products. Dagdag pa rito, tinatayang nasa 65 milyong halaga ng mga illegal na vapor products o e-cigarette ang nakumpiska mula sa nasabing police operation. Samantala, sina alias Alan at alias Regan kasama ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa kustodiya ng CIDG Laguna PFU para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang nahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Section 255 ng National Internal Revenue Code of 1997. Mula sa tagapagsiyasat ng katotohanan at sa serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas, ako ang inyong PNN correspondent, NUP Jonas Intia. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.